Hi! Welcome to iQuestion PH. Ang question ngayong araw ay, ano ang mga kayarian ng pangalan? Ang pangalan ay may iba't ibang kayarian. Ang kayarian ay tumutukoy kung paano ang pagkakabuo ng pangalan. Ang pangalan ay maaaring maging una, payak. Kapag ang pangalan ay hindi kakikitaan ng panlapi o iyong mga salitang ginagamit na magkadugtong sa salitang ugat. Ang salitang payak ay binubuo ng salitang morpema lamang. Halimbawa, kalabaw, bukid, produkto. Ang ikalawang kayarian ay ang may lapi. Kapag ang pangalan ay binubuo ng payak na salita at panlapi. Halimbawa, ang salitang kabataan. Ang payak na salita ay bata at ang mga panlapi ay ka na nasa unahan at an na nasa hulihan. Ikalawang halimbawa ay mag-anak. Ang payak na salita ay anak at ang panlapi ay nasa unahan, ang mag. At ang ikatlong halimbawa ay kapayapaan. Ang payak na salita ay payapa at mayroon itong dalawang panlapi. Ang nasa unahan ay ka at ang nasa hulihan ay an. Ngayon, dadako na tayo sa ikatlong kayarian, ang tambalan. Kapag ang pangalan ay binubuo ng dalawang payak na salitang pinagtambal. May dalawang uri ng tambalang pangalan, ang tambalang di ganap at tambalang ganap. Ang tambalang di ganap ay nananatili ang kahulugan ng mga salitang pinagtatambal. Halimbawa, ang salitang bahay kubo. Ang dalawang salitang pinagtambal ay bahay at kubo, na ang ibig sabihin ay isang katutubong bahay sa Pilipinas na gawa sa kawayan at dahon ng nipa o anahaw.
Ang ikalawang halimbawa ay punong kahoy. Ang dalawang salita ay puno at kahoy, na ang ibig sabihin ay anumang halaman na binubuo mula ugat hanggang sanga ng matigas na hibla na kung tawagin ay kahoy. Ang tambalang ganap naman ay kapag ang kahulugan ng dalawang salitang pinagtatambal ay nawawala at nakabubuo ng bagong kahulugan. Halimbawa, ang salitang bahaghari. Ang dalawang salitang pinagtambal ay bahag at hari. Pero ang kahulugan nito ay tumutukoy sa makulay na hugis arko sa kalangitan matapos ang mahabang pag-ulan. At ang sumunod na halimbawa ay anak pawis. Ang dalawang salitang pinagtambal ay anak at pawis. Subalit, ang kahulugan nito ay taong salat sa buhay. At ang pang-apat at panghuling kayarian ng pangalan ay inuulit. Kapag ang pangalang kabuuan o bahagi ay inuulit. May dalawang uri din ng pag-uulit. Una ay ang pag-uulit na di ganap. Ito ay kapag bahagi lamang ng salitang ugat ang inuulit. Halimbawa, ari-arian, bali-balita. Ikalawa ay ang pag-uulit na ganap. Ito ay pag-uulit ng buong pangalan. Halimbawa, buhay-buhay, sabi-sabi. At iyon ang apat na kayarian ng pangalan: payak, may lapi, tambalan, at inuulit. Iyan lamang para sa araw na ito. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Hanggang sa muli!